Ano ang gagawin mo kapag nawala ng preno ang kotseng dinadrive mo? Go.
Hindi magpapanik.
Bakit ayaw mong maging isda?
Kakaliskisan ka.
Magbigay ng isang uri ng ID.
Voters.
Bukod sa buto't halaman, nagtatanim ka ng
Pass.
ilang tao nang block mo sa Facebook?
90?
Bukod sa buto. Let's go, Laika.
Go, Laika!
Natin kailan nakuha mo. Sana, sana. Ito, anong gagawin mo pag yung kotse na dinadrive mo nawala ng preno? Ang sabi mo ay hindi magpapanik. Survey says, wala. Bakit ayaw mong maging isda? Dahil sabi mo, kakaliskisan ka. Ang sabi ng ating survey ay, meron. Magbigay ng isang uri ng ID. Sabi mo, voter's ID. Survey says, yan. Mahalaga yan. Kakailanganin mo next year yan.
Yes.
Bukod sa buto't halaman, nagtatanim ka ng hindi natin nabalikan. Kung gusto mo sana sagutin to ngayon, anong gusto mo sabihin?
Yung katulad sinabi sama ng loob.
Sama ng loob mo, maganda sagot yan. Malay mo, mataas yan. Ilang tao na ang na-block mo sa Facebook? Sabi mo, 90. Napakarami naman.
Yes.
Ano ba kasi gusto mo sa Facebook mo? Good vibes lang.
Good vibes lang para sa ano, para maganda yung alo ng ano, blessings.
Tama.
Yes.
Sabi ng survey sa 90 ay, wala. Okay lang, Laika. Balik na tayo dito. Let's welcome back QB. Hi, QB. QB. Si Laika nakakuha ng 21.
Oh my God! Ang laki!
179 <laughs> pa.
Okay.
Pero naniniwala kami sa kakayahan mo.
Okay.
Naniniwala ka rin ba sa sarili mo?
Oo naman, Diyos ko, QB to.
Ah, yan na nga ba ang sinasabi ko. Good luck sa'yo. Makikita na ng mga nanonood ngayon ang sagot ni Laika. Kayang-kaya natin to, QB.
Kaya yan.
Let's do this. Give me 25 seconds on the clock. Ano ang gagawin mo kapag nawala ng preno ang kotseng dinadrive mo? Go.
Tatalon.
Bakit ayaw mong maging isda?
Kasi tao ako.
Magbigay ng isang uri ng ID.
Teen ID.
Bukod sa buto't halaman, nagtatanim ka ng ano? Ng blank.
Ng galit.
Ilang tao na ang na-block mo sa Facebook?
10.
We need 179 points to win, QB. Kayang-kaya to. Sana, sana. Ito, to. Gagawin mo kapag nawala ng preno. Yung kotse dinadrive mo, siyempre sabi mo, tatalon ka na.
Tatalon.
Ang sabi ng survey ay, top answer!
Oh!
Bakit ayaw mo maging isda? Sabi mo, eh, siyempre tao ako eh.
Oo.
Survey says, wala.
Ay, wala pala nun.
Balansa. Dahil malansa ang isda.
Tama lang siya.
Oh, meron yan, meron yan. Magbigay ng uri ng ID, sabi mo ay, TIN ID.
Teen ID.
Survey says, meron.
SSSID ang top answer, SSSID. Bukod sa buto't halaman, nagtatanim ka ng galit. Ang sabi ng survey ay, top answer.
Oh.
Ilang tao nang na-block mo sa Facebook, sabi mo 10. Ang sabi ng survey ay, ang top answer ay 5. Pero congratulations, nanalo pa rin kayo ng 100,000 pesos. Guys, palakpakan po natin sila. Club Mwah, ang ating winners for the day. And of course, let's welcome back Slay Zone. Okay, Aya, nabanggit nyo kanina na itong pagkapanalo ninyo ay idinededicate nyo sa isang charity.
Oh.
Ano ba ito?
Well, napili po namin ang Mama's Cradle. Sila po ang nagre-rescue ng dogs at saka nagpapabet ng mga needed one.
Ah, get. So, Mama's Cradle. So, yung animal sanctuary ng Mama's Cradle para sa inyo po, yung 20,000 na ipinanalo po nila ngayon. Maraming maraming salamat. At syempre, guys, good luck sa pelikula. Saan po palabas ang ating pelikula sa mga sina nationwide?
Nationwide po yan, showing na po yan. Siyempre, tangkilikin natin ang pelikulang Pilipino.
Thank you, thank you, Konsi Hero at ang buong Slay Zone cast. Maraming salamat, Pilipinas. Biyernes ngayon at sana mag-enjoy kayo this weekend, ha? Pagkatapos yung manood ng Amazing Earth mamaya. Ako po si Dingdong Dantes, araw-araw maghahatid ng saya at papremyo. Kaya makihula at panalo dito sa Family Feud!
Anong sabi ng survey? Family Feud. Anong sabi, sabi, sabi? Family Feud.